Itinatalaga si Matias bilang kapalit ni Judas para kumatawan at kumumpleto sa 12 haligi ng simbahan. Na bilang mga haligi, ang mahalagang katangian ng mga maglilingkod ay dapat sila ay nagtataglay ng pag-ibig. Sabihin niyo nga po, pag-ibig.
Pag-ibig.
Yan. Dapat, no, matutunan natin mabuti. Kung gusto natin maglingkod, kailangan natin matutunan ang tunay na kahulugan at tunay na pagsasagawa ng salitang pag-ibig. Yung handang mag-alay ng sarili, yung handang unahin ang kapakanan ng iba at hindi ang personal na kanyang mga mithiin o mga ipinaglalaban. Kaya nawa, patuloy natin na hilingin ang Diyos na magpadala rin siya ng mga taong tunay at mayroong puso na maglilingkod sa atin ding komunidad. Dito sa inyong barangay, dito sa inyong lugar, no, na kailangan natin yung mga lingkod na hindi lang kapag panahon ng eleksyon, panahon ng halalan, at nawa tayo din sa panahon na binibigyan tayo ng pagkakataong makapili, pumili tayo ng mayroong puso, pumili tayo ng mayroong takot sa Diyos. Para nang sa ganon, umuunlad at umaasenso ang ating pong barangay, ang inyong komunidad, lalong-lalo na natutulungan kayong umahon o maisaayos din ang inyong mga pamumuhay. Kaya mahalaga po na tinitingnan natin sa pagpili natin kung sila ba ay pinili din ng Diyos. Amen.